For today's video vlog, andito po tayo ngayon sa Dial Me. Ayan, tara, pasok po tayo.
Ano naman? Bear Brand?
Bear Brand Swak, pangpatibay ng buto-buto at mga tuhod ng mga senyor.
Siyempre, sabon, importante yan. Mababaho tayo pag hindi nakalaba. Kailangan ng sabon.
<laughs> Ariel, mabango ang labada.
Ayan. Konti lang ang atami? Oo, nindot na. Atami. Matubig pilian ang kuan di makulo. Basta ka ng buot bitaw siya, madaming laman. Amo lang 20 ra. <laughs> Kaya pala 20 kasi marami ang sabaw, konti lang ang laman.
Pero lami na ibahog sa kanon ba?
Puro matayo. <laughs> Puro tayo.
Hindi puro matayog. Bihon, sarap yan ipansit. Tara guys, sa counter na tayo.